Pangako nga wala natuman. Kabantay bitaw ko sa uban, no, kanang niapil-apil og mga politika og politiko. Once nga mo file sila, padulong na gani mo file, pangako na dito nga nanggawas na mga but nga di katuan ni bitag daog. Puros pangako ni wa gani ginatuman. Munay timan ininyo, ako lang katambag ninyo. Once nga mangako mo, dapat ginatuman sa ninyo. Ug ako'y mo file, ako ipasalig sa mga tao. Kutob lang sa kong mahimo. Di ko magburas kag istorya nga muna buhaton jud nako ang tanan. Para nako, kutob lang sa kong mahimo. Munay timan ininyo. Ug ako'y mo file og kapitan, nga presidente, gobyerno, S B, ug unsa pa na diha. Ang ako lang, kutob lang sa kong mahimo. Ug kinsa to'y nakakita ani? Ingon mo, ipabrato ninyo ang bugas. Ni mahal pa man gani. Once nga mangako mo, dapat ginatuman sa ninyo, oy. Ug ako'y mo file og politika og politiko, kapitan ba, vice mayor, o presidente, S B, ug unsa pa na diha. Ug ako'y mo file, pasalig lang yun ako, kutob lang yun sa kong mahimo. Di kay mopasalig ka, ug ako juy mo daog. Buhaton jud ako ang tanan. Pero di ka daog, kalimtan na lang, imbis magpakita, mao na, munay timan ininyo. Balhag masuko mo nako. Ang importante, gistorya nako ang tinuod. Ug ako'y mo file, mangako ko, ang ako lang, kutob lang yun sa kumahimo. Di kay mangako lang ka, wala nimo ginatuman. Ang ako ah, kutob lang yun sa kumahimo. Munay tinuod.